Maligayang pagdating sa Barça, pag-uusapan natin ang bagong balita tungkol sa koponan. Pindutin mo muna ang like button at mag-subscribe dahil may mahalagang tag-init na siguradong kamangha-mangha. Pamilya, pakinggan ninyo dahil ngayon sa video na ito, susuriin natin ang lineup ng Barça. Sa pagsama ng mga bagong dating at aalis, makakabuo si Flick ng mahusay na koponan. Huwag umalis dahil sa huli ng video, tatalakayin natin kung sino ang magiging kapitan ng Barça. At gusto kong sabihin mo sa akin sa mga komento kung sino sa tingin mo ang magiging kapitan. Bigyan mo ako ng tatlong pangalan. Kita tayo sa dulo ng video. Kaya pamilya, nasa screen na. May atensyon na ba kayo sa napakagandang team ng Barça para sa darating na season na magsisimula ngayong Agosto? Ibinabalita ko sa iyo na bukas, unang araw ng Hulyo, sa hapon dito sa Espanya, mga alas walo ng gabi, gagawin ang opisyal na bunutan para sa kalendaryo ng season twenty-five twenty-six. Magsisimula ang Barça ni Hansi Flick kasama ang mahusay na team na ito, na kung loloobin ng Diyos ay matutupad sa loob ng ilang araw. Sa pagdating ni Nico Williams na ilalagay ng Barça sa laban sa mga susunod na oras. Bakit hanggang sa unang araw pa lang ito nagawa? Gusto ng Barça gawin ang operasyon kay Nico Williams sa loob ng bagong taon ng pananalapi, kaya ang pagbabayad ng clause ni Nico ay malapit na. At ang team na nakikita ninyo sa screen ay magiging isang ganap na realidad sa mga susunod na oras. Nakakabaliw talaga. Tingnan mo ang lakas ng team at pamilya na meron ang Barça para lumaban sa lahat. Para sa Liga, Copa del Rey, Champions at lahat ng haharapin nila. Kailangan nating maging mapagkumbaba, pero sa base na meron tayo at sa mga bagong palakasan, totoo na si Joan García. Si Nico Williams ay magiging opisyal na rin soon. At tandaan, dahil magdadagdag din ang Barça ng Swedish na manlalaro na si Bargi, na darating din sa mga susunod na oras sa Barcelona para sa medical check-up, kaya abangan ninyo. Ang manlalarong galing Copenhagen ay darating para sumali sa pre-season ng pangunahing koponan ng Barça. At depende sa kung paano siya maglaro at sa antas na dala niya, maaaring manatili siya sa pangunahing koponan o maging palipat-lipat sa pagitan ng first team at ng reserve team, o kung sa huli ay magpasya silang bigyan siya ng pagkakataon. Kung hindi siya mapabilang sa Barça bilang isang player na ipapahiram, hindi rin isinasantabi na maaari siyang mapunta sa isang koponan sa Primera División. Kaya, sa prinsipyo, ang Barça, depende rin sa kung ano ang kalagayan ng fair play, ay maaaring magdagdag pa ng isa pang manlalaro sa opensa. Ang pangalang iyon ay si Marcus Rashford na inuugnay pa rin sa Barça. Tingnan natin ang susunod na mangyayari. Sige, katang-isip lang yan. Ang totoo ay kung ano ang nasa screen. Mga ginang at gino, tingnan nyo ang team. Magsimula tayo sa goal. Sa ngayon ay may tatlo tayong goalkeepers na sa tingin ko ay gugustuhin ng maraming team sa mundo kahit na nandyan si Rongrong. Siyempre, pagkatapos dumating si Joan García.
Posibleng manatili si Ter Stegen sa Barça pero maaaring matapos na ang panahon niya sa Barcelona. Sa simula si Joan García ang pangunahing goalkeeper, reserba sina Ter Stegen at Szczesny. Kung tuluyan ng umalis ang Aleman, may aangat na goalkeeper mula sa youth team papunta sa pangunahing koponan. Kumpirmado na lilipat si Astralaga sa Granada. Mag-ingat, may batang goalkeeper mula Cantera dahil aalis na rin si Iñaki Peña sa Barça. Kaya sa ngayon, ngayong araw, sa ikatatlumpo sila Joan García, Ter Stegen at Szczesny ang magiging mga goalkeeper. Tingnan natin kung ano ang mangyayari. Kasama ang German na goalkeeper ng Barcelona. Mga depensa, mag-ingat. Right back si Jules Koundé, French player na mananatili pa ng isa pang season sa Barça kung loloobin ng Diyos para ipagtanggol ang kanang bahagi. Makakasama niya ang mga kakampi bilang mga pamalit at para sa rotasyon na kinakailangan dahil mahaba ang season. Si Eric Garcia na mahusay ang ipinakita sa posisyon na yan. At pati na rin si Hector Foro na sa tingin ko depende sa mangyayari kay Araujo na nakikita natin bilang pamalit ni Cubarsí. Kung mananatili si Araujo, posible na ipahiram ng Barça si Hector Foro ngayong season sa isang team sa Primera División. At kung hindi mananatili siya? Pagkatapos, ang central natin ay sina Cubarsí at Inigo na may mga reserbang sina Araujo at Christensen. At pagkatapos sa kaliwang bahagi naman, meron tayong si Alejandro Balde at nandyan din ang magaling na si Gerard Martin. Sila ang dalawang manlalaro para sa kaliwang bahagi. Sa tingin ko ayos na ayos ito. Iniimbitahan kitang i-like agad ang live video na ito dahil mahalaga ito para mag-viral. I-share ito sa mga kaibigan mo para makita kung gaano kalakas ang Barça. At i-comment mo kung ano ang opinion mo tungkol sa team ng Barcelona ni Hansi Flick. Tuloy tayo sa gitna ng field kung saan papasok ang pinakamataas na kalidad. Pansin dahil nandito sina Frenkie de Jong, Pedri at Ojito. Ang mga reserba. Kasal! Marc Bernal para sa akin, malaking dagdag siya sa Barça. Ang pagbabalik ng mahusay na manlalaro na si Marc Bernal na nalampasan ang matinding injury sa tuhod. Noong nakaraang season, na-injury siya sa ikalawang laro laban sa Real Vallecano. Sa wakas, sa ikalawa o ikatlo. Hindi ko na maalala ngayon. Nawala siya buong season kaya siguro bagong recruit siya. Uh, Marc Bernal, pagkatapos ay magkakaroon tayo kay Gavi at kay Dani Olmo. Ngayon, si Rafinha na ang starter sa attacking midfield. Mag-ingat sa Barça, bantayan ang atake.
Lamine Yamal, Lewandowski at Nico Williams. Hindi ka panipaniwala. Mga reserba sina Ferran Torres at Fermin Lopez. Tingnan mo kung ano ang natitira sa'yo. Ang panimulang koponan ay sina Joan García, Kounde, Cubarsi at Inigo Balde de Jong, Pedri, Rafinha, Lamine, Yamal, Lewandowski at Nico Williams. Marami kang pwedeng palitan. Pahingahin mo si Lamine Yamal, ilipat mo si Rafinha sa kanan. Sa attacking midfielder, papasok si Dani Olmo, si Ferran papalit kay Lewandowski, o si Fermin kay Nico Williams. Maraming opsyon ang pwede mong piliin. Pinalitan ni Casado si Frenkie, ni Bernard si Pedri at ni Gavi si Rafinha. Maraming posibilidad kaya naniniwala akong magaling ang team, pamilya. At ngayon tatanungin kita, ito ang tanong sa dulo ng video. Sino sa tingin mo ang dapat maging kapitan ng Barça? Kami sa channel ng Twitch kaninang umaga, bumoto na kami at naging malinaw at halata ang resulta. Tatlong pangalan ang laging nababanggit sa YouTube. Kung magkatugma, malinaw sa akin, hindi ako magsasabi ng kahit ano para hindi makaapekto, pero gusto kong sabihin mo sa akin ang tatlong pangalan sa mga komento bilang mga kapitan ng Barça para sa susunod na season. Pakiusap, magsulat sa akin. Sino sa tingin ninyo ang nararapat maging kapitan ng Barça? Bigyan mo ako ng tatlong pangalan dahil sa ngayon ipapaalala ko sa iyo na ang unang kapitan ay si Ter Stegen at ang pangalawa, kung hindi ako nagkakamali, ay si Araujo. Kasama kaya sila sa listahan? Magandang tanong. Makikita natin, pero sa tingin ko may tatlong pangalan na sa Twitch kahit papaano tuwing umaga. Makikita sa mga komento ang ilang pangalan at sa kanila, tatlong manlalaro ang nanalo sa survey na maraming boto. Ito na ang chance mo, mag-comment at sabihin ang opinion mo sa team ng Barça para sa susunod na season. Lalaban tayo para sa lahat. Sana nga ikukwento namin sa iyo sa Barça Ngayon, Barça Ngayon, Barça kahapon, Barça palagi.